Tatlong kasagutan.
Tatlong kasagutan. Ang syempre, ang unang katanungan po namin, ano po ang inyong pangalan?
Pangalan?
Edad!
Edad?
At kung taga saan po kayo at may tutugtog na. Hey! Hey! Nagbubudots kayo?
Isa-isa!
Uunahin na natin. Sino yung...
Unahin na natin, ito si Sir. Dahil ikaw yung nasa gitna. Okay, Sir. Pangalan?
Daniel.
Daniel, ilang taon ka na?
17.
17. Okay, Sir Daniel, may tanong kami. Taga saan ka?
Caloocan.
Taga Caloocan! Para mas mahaba pa interview.
Oo, ulitin mo yan, sir. Mas mahaba pa interview namin sa'yo eh.
Okay. Caloocan! Eh! Eh!
Oo.
Hindi na kaya ng lower daw.
Oo, talagang gano'n lang yung step niya, sir.
Oo nga. Maraming salamat, sir. Pwede na po tayo umupo. Sino next na na?
So, next natin.
Ito na si sir. Tara na, sir.
Oo, ito yung ginamit yung group din, di ba?
Oo nga.
Yes, ang pangalan?
Gian po.
Ilan taon na?
70.
Ang tanong, taga saan ka?
Ilocos.
Taga?
Taga
Ilocos.
Taga Ilocos!
Ilocos!
Eh!
Oo?
Uy, ano pa siya, Kuya Jordan?
Oo nga eh.
Kala ko ano gagawin, kala ko tatambling.
Sino kaya yung magpapakaba dito? Upo ka na, sir.
Yes.
Sino ang? Sino si James? Ito, ikaw na, sir.
Oo.
Pakabahin mo yung dalawa.
Oo. And syempre, sir, pangalan?
James po.
Ilang taon na?
12.
12! Ang bata.
Oo, ang laking bulas ni James. Ay, James, taga saan ka?
Taga Caloocan.
Taga Caloocan! Eh!
Hey! Oo.
Pwede tayo mo po, sir?
Oo, ginawa mo, kinabahan nga silang dalawa.
Test? Oo nga. Ikaw na, sir? Okay, sir, pangalan?
Darrell.
Darrell. Ilang taon na si Darrell?
15.
15. Okay, Sir Darrell, may tanong kami. Taga saan ka?
Taga Caloocan.
Taga Caloocan!
Na-exit yung ano niya, dance steps niya.
Oo nga.
Oo.
Mukhang kinabahan pa siya.
Oo, kinabahan ka lalo.
Ikaw na, sir?
Kaya Ganun din, sir, level.
Kaya naman, may tanong ako. Naniniwala po ba kayo kung sino nasa huli siya ang pinakamagaling?
Yes, kaya huwag mo silang bibiguin, sir. Pangalan?
Darl po.
Dar?
Darl.
Ah, Dar. Ilang taon na?
Dahil, ilang taon na po?
22 po.
22. Ang tanong, taga saan ka?
22. May...
Caloocan!
Taga... Eh!
Oo, siya pala yung pinakamagaling.
Oo nga.
And syempre, maraming salamat po sa lahat na nag-participate.